Ayan, good day po sa ating lahat mga kapatid. For today's video, ibabahagi ko po ito sa inyo. Matagal ko na po itong ginagawa, pero i-upload ko na rin kasi wala po akong pang-upload ngayon. Mayroon kasi akong isang pabo na hindi po siya natunawan. So yung mga sinyalis nito mga kapatid, yung iba nito, nakaganon. Tapos parang lumiliit yung leeg. Ayan po yung sinyalis niyan. Tapos hindi na kumakain. Tapos pag huhulihin natin, pagkakapain natin yung kanyang butsi o balon-balunan, sobrang tigas. Ayan. So kagaya nito, sobrang tigas mga kapatid. Tapos nakaganon yung kanyang ulo. So dinakip ko at nang nadakip ko na po siya, hindi ako nagkamali talaga, hindi po siya natunawan. Sobrang tigas. So ito, madali lang po ito mga kapatid. Ang iba nito, pinapalunok nila ng snowber. Pwede naman yun. Binubukod, nilalagyan ng tubig, hindi pinapakain. Yung iba may pinapainom pa, hindi ko lang malaman kung ano yung pinapainom nila na gamot. Pero sa akin mga kapatid, pinaka the best ko po na paraan is ito. Bubumbahin po natin yan ng tubig mga kapatid. Wala po akong ibang ginagawa talaga pag mayroon po akong pabo na hindi natunawan. Lalo na po yung mga pakain ko po sila, mga malalaking hiwa ng gulay, prutas. Posible po talaga nangyayari ito. So, ingat lang po tayo pag gagawa po tayo o gagamit po tayo na ganitong paraan. Dapat mahaba po yung kanyang pinakaganito. Ayan. Yung sa akin, malaki na talaga mga kapatid kasi ginagamit ko minsan ito sa pagpo-force feeding. Pero bibihira na lang ako nagpo-force feeding. Ang ginagamit ko talaga dito is yung pambumba talaga sa pabo na hindi natunawan. Ingat po dahil dalawang butas po yung nasa liig. Yung isa para sa balon-balunan, yung isa is para sa hangin. Ingat po tayo. Kung ganito yung bunganga nila, yung kabuuhan, papunta po yan sa balon-balunan. Pero may kaunti yung butas dito sa bandang baba. Parang ganun. Ayan, sa baba. Kung ba ito, sa baba, mayroon po yan. Nag-close open po yan. Huwag po natin doong ipasok para hindi po mamatay yung pabo. Mahaba na po yung isang minuto, posible pong mamatay. So ganito lang po yung pamamaraan ko mga kapatid. Ayan. Bubumbahin natin yan. Oh. So puno yung kanyang balon-balunan. Tapos pwede natin yang tawag dito, yung namuo, ibabasagin natin. Ayan. Kung hindi pa ito madala ngayon, kinabukasan uli. Pero minsan, isang beses lang mga kapatid. Kasi